Hi guys! Ayan, kagigising lang natin and ito yung naabutan natin sa paggising natin. Ang kalat. Yan, ang kalat na naman ng ating kwarto. And ito na naman, ayan, mga kalat-kalat na naman. So, kailangan na naman natin magligpit. Magligpit tayo dahil off natin today. So, team bahay lang tayo. Labas tayo dito sa balcony na napakasikip. Team bahay tayo, guys. Magsasampay tayo. Samahan niyo ako magsampay. Ayan. Yung team bahay tayo today, guys. So as you can see, napakaganda ng sikat ng araw. Hindi naman mainit na mainit. Tama lang yung init niya. Pero worth it magsampay at maglaba. Kaso nga lang, di pa tayo nakakapaglaba. So tingnan muna natin yung washing kung available na ba. At meron, ay, wala bang naglalaba? Dahil ang dami kong labahan. O, diba? Ilaw party. Ang daming ilaw na nakaandar. Ang daming ilaw na naka-open. So, mayaman ka, babe. Bakit pa? So, ayan. Yung kasama ko dito kanina, naglinis sa kusina. And naglinis sa fridge namin. Tinapon yung mga tambak na mga inaamag na. So, ayan, tingnan nyo, malinis na. Wala na dito sa second floor. Konti na lang. Ayan, dalawa na lang. Second floor, ha. Ito yung pinakababa, third floor. Ah, ito pala yung third floor, second floor, <laughs> first floor, ground floor, and basement. Ayan, oh, malinis na yung aming ref. And ang aming fridge, ayan. Puno pa ng mga, di ko alam kung ano ba to. Ayan, so tingnan nyo. Ayan. Ayan ang aming mga rice cooker. Ang dami. Kasi kanya-kanya kaming rice cooker dito. Ayan. Meron pa doon. Ayan, so tapos isa lang yung washing namin. Ayan. Ayan, magtanggal tayo ng mga abubot dito. Ang dami nating labahan na naman. Diyos ka! Labahan na walang katapusan. Ito yung life natin dito sa Dubai.
Walang iba maglalaba kundi tayo lang. Ito yung mga hinangar ko, tingnan nyo. Tinatambak ko lang din dito. Kasi tayo pinanganak na mayaman. Oh my God. Kung pinanganak lang tayong prinsesa ng Dubai. Kung pinanganak lang tayong ano, Princess Sarah ang style, ang datingan. Siguro hindi tayo maghihirap ng ganito. Charis! Ayan, ako. Kalat. Kalat ng kwarto. Tingnan niyo, ang dami ko pantambak sa taas ng aking, ayan, oh, oh. Yan yung mga ibabagahe ko. Hindi pa ako makapagbagahe. Dahil walang datong. Kung malalaglag, ha. Ang hirap ng buhay. Mama, I miss you. I miss you, Mama. I miss you, Papa. Papa, I miss you, Papa. I miss you, Mama. I miss you, Papa. Uwi na ako. Bigyan niyo lang ako ng sign na umuwi. At hindi kung papayag, hindi na ako bumalik dito sa Dubai. Bigyan niyo po ako ng, what is this? Ng ano po, ng sign na makauwi ng Pinas na hindi na babalik. Give me a sign. Bigyan niyo po ako ng ano, sign, mother and father.
Yan. Nilagay ko na sa isang bag din ang mga bag. Para alam nyo yon. Isa na lang yung ano yan natin. Ayan. Tapos meron tayong shoes dito, oh. May shoes na binili natin sa Shein. Itong shoes. Yan, medyo malaki yung mukha. So, tabi natin siya dyan. And I don't know this, if nasuot ko na ba to. Sabi ko kasi tinatambak sa ibabaw ng ano ko, ng bed. So, I don't know if I wear already or not. But I know that I have many, ano, many, many, many. Ay, nako. Puso'y nalilito. Gusto ko nang lumipad. I changed my bed sheet because it's Saturday. Ang dami ko talaga labahan, guys. Tingnan niyo ang tambak. Tambak ako sa labahan ngayon. Ha? Ito, ayan. Labahan niya. Yung pa, yung nasa paper bag. Labahan yan. Plus, nasa ano pa? Nasa toilet pa. Yung lagayan ko ng labahan. Nandun. Ang aking mga labahan. Labas ko na, lagay ko na dito para mga girls, sino sunod maglalaba?
Pwede ka na.
No, may susunod pa ba?
Wala na. Wala na. Mamaya pa po pag naka...
Sige. Thank you so much. O, ako na daw sunod maglalaba. So, Sheila? Ah, ay, tatlo, umalis ka na. Cellphone mo ba yung nasa ano, sala? Cellphone mo ba yung nasa sala?
No.
Ah, okay.
Laba-laba tayo, oh my God! Ang panahon ng Dubai, wow! Ayan, pakita ko sa inyo ang ganda ng sikat ng panahon. Ayan, maganda yung sikat ng panahon ngayon. Ayan, oh, see? Meron tayong masasampayan for today's video. <clears throat> Ayan. <clears throat> Diyan guys, nakikita nyo dyan. Yan yung may nabagsakan nung Saturday yata. Diyan, nabagsakan. Ayan oh. Nakita nyo yung parang chocolate brown na signage. Diyan. Diyan ang galing yung bumagsak. Diyan mismo sa ano na yan, signage na yun na pinalitan na nila. Na puro bakal yon ngayon, ano na lang. Parang alam mo yung yero na lang. Ayan. Diyan guys, so napakadelikado, my God. And then ayan oh, diyan pupunta tayo mamaya dyan sa loob. I will check if maganda ba yung mga product nila dyan. May mga shoes daw kasi. So, tingnan natin kung ano ba, may mga magandang ano ba dyan. So, tingnan niyo yung ano guys, yung building na to mukhang ano, parang barko style. Yan, parang barko style, no? Ayan, pinakita ko sa mga ka-boardmate ko yung pangyayari nung Sabado na may bumagsak doon na ano kasi hindi nga nila nakita yun at hindi nila alam yun. So, pinakita ko sa kanila yung nabidyohan ko. So, nagulat din sila at hindi nila akalain. So, sabi nila, buti na lang kamo na walang tao or wala na nalaglagan or nadaganan. Kasi kung hindi, talagang patay. Patay kung patay talaga. Ganon ang eksena. Mamamatay ka talaga doon kasi Diyos ko, ingay. Ingay ha. Kasi puro pa naman bakal yun. Siyempre pag nalaglagan ka nun, patay ka talaga. Wala ka talagang ligtas nun. Kundi ka man mamamatay nun, comatose ka. Ayun guys, ang ganda magpainit. Ang sarap magpainit sa balat kasi nga malamig din sa loob. Kaya tingnan nyo, nagpapatay kami ng aircon ngayon at binubuksan ko yung balcony. Kasi guys, okay na okay dito ang walang aircon pag ganitong taglamig. Kasi, tingnan nyo, kahit ang init-init, hindi ako pinagpapawisan kasi nga ano, malamig siya. Oh, walang pawis. Malamig yung hangin, malamig yung panahon. Hindi siya mahangin na ganun kahangin, pero ang lamig. Pero kinakaya ko kasi nga, kinakaya ko kahit Kinakaya ko kahit nakasando ako kasi sanay ako sa lamig. Ayan. Sanay, sanay na sanay tayo sa lamig. Pero kaya nga hindi ko alam guys, pag umuwi ako ng Pilipinas, syempre iba yung weather ng Pilipinas, di ba? Sa ilang taon ko ba naman dito, sa almost 14 years ko nandito ako. So, nasanay na yung katawan ko dito. Siguro, one-fourth of my age na nandito na ako. And then, nakasanayan ko na yung weather dito. So, hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ng katawan ko pag nag-for good ako sa Pilipinas. Eh, because I'll try three times or two times na nagbakasyon ako ng Pilipinas. Nagbakasyon ako ng Pilipinas tapos yung ano, yung weather ng Pilipinas, yung paglapag na paglapag mo talaga sa airport, as in talaga, dikit na dikit yung balat mo sa init. Yung parang nagmo-moist yung ano mo, yung katawan mo sa init. So, grabe, grabe ang ano, grabe ang experience ko noon. So, alam,
Siya, ipambalay oh.
ay oo, I like this ano, ganitong cotton te, gusto-gusto ko to.
Pambalay mo. Pero may ano siya, may pang ano lang, pang
Oo, pang ano lang, pang kwarto-kwarto.
Oh, pang kwarto lang. Ganahan ka na.
Gusto ko yung cotton niya. Thank you so much.
<laughs> May ano lang gani oh.
Oo.
Pambalay ra gud. Sakto lang nimo.
Pambahay lang naman.
Sige,
Gusto ko yung ganito kasi pang ano lang, yung komportable siya ba? Parang hindi siya eh. And ayan guys, mag-end na po tayo sa ating vlog now. So, <clears throat> maglalaba muna ako and ang ganda ng shirt na binigay sa akin ng aking ka-boardmate. So guys, okay na guys. So, please don't forget to like, comment, and share ng ating mga video guys para kahit paano naman, ay naku ang ingay. Para kahit paano naman, na-appreciate ko kayo and mapapasalamatan ko kayo sa aking gagawing live kung makapag-comment kayo dito sa ating mga videos na ginagawa. So, thank you so much guys. I love you all. Bye! Bye!